Muna tayo kasi.
So yun na, magandang umaga mga tropa, no? Ah, muli na naman tayo magbabalik dito sa kabila. Nag-request naman sa atin. Ayun, magiging kasama natin si Jering Tuklaw, Benson Cobra. Ayun na, kung naalala yung mga tropa, napanood nyo sa uh, YouTube channel ni Benson Cobra noon siya naka, ilan pa tayo noon? Jering Tuklaw? Apat?
Apat.
Apat na malaking cobra. Eh ngayon dahil sila daw ay nag-ani na ng palay, eh ngayon nag-request na naman sila, pinatitignan nyo mismong tarm nila dahil sinunog.
Oh, marami daw yata pinagbalatan eh.
Doon mismo tayo naka ano nun, naka-ani apat. Yan, nakasama natin si Tiking Tok. Tiking Cobra. <laughs> Lahat binasagan ng mga cobra. Ay mga tropa, sabay-bay may sakay kami ng ano, bangka, kakabila kami sa ano. Baka may gusto kang batian. Batiin. Ah, wala gusto batiin.
Gusto ko ng shout out.
Shout out mo mga misis mo. Yan, shout out sa mga kaibigan natin dito.
Ah.
Hanggang sa mga ano mga tropa, subaybayan nyo kami. Sana makauli tayo. Ah, kasi nung uli namin pumunta ni Benson Cobra, nakaisa lang kami. Pero nakaisang kabang kami, kaban na pabigasan. Yan, binigyan naman tayo ng mga kaibigan natin sa kabilang ilog.
Oh, dahil nag-aani sila.
Kasi, uh, sa ato ani. Tara mga tropa. Sakay tayo ng vapor. Yan mga tropa, mapapansin nyo sa kabila, marami ng ano, marami ng sinunog. Eh ngayon ang mission natin nga, tignan natin lahat ng kanila sinunog. Ay, ito yung bangka ni Jering Tuklaw. Ang driver natin ngayon si Benson Cobra.
Ingatan niyo yung bangka. Baka malubog.
Ayan mo na.
Yeah, akong bahala dito.
Ah, mama ni. Da-drive ni ano.
Kalalim yan. Mamamatay kayo dyan.
Cellphone niyo.
Oo, oo. Ito na muna karne sa.
Hawakan mo siya di cellphone ko. <laughs>
Madadapa yan ha. Lubugin siya pa.
Hmm, ganda ng view. Yan, ang bilis ng bangka natin, yun yung tubig. Parang fountain. <laughs>
May like tibon. Kaya, kaya kaya siklo.
Nabundol tayo. Yeah.
Pag-ilar kami.
O yun, nandito na tayo. Uh, balbas niya ko kay.
Prempatare.
<laughs> Ginawang gawa dang yan ang mapin plan kaya na. <laughs> Doon ka. Simple lang sa yan.
Parang nandukot ka lang ng talangka sa butas.
Hmm. Po. Tirahan eh. <laughs>
Ay. Ay, tayo. Ano pa, ano muna sa video?
Sige, video natin. Kaya mo yan. Huwag muna ka, huwag muna timan. Oh, kinakamay mo na eh. Kita mo natin sa video.
Ayun.
Oh, ayan oh. Oh. Oh.
Oh. Yan po. Ah, sawa. Sawa, sawa. Okay.
Sulan na pa, ano kayong bunto na.
Ay, ulo nyo. Yan na.
Hindi, nasa loob niyan yung ulo.
Awa mo pag <laughs> ilaw mo. Teka, yan. Ah, tira na ini. Hindi, hindi, sungkitin mo muna.
<laughs>
<laughs> Sawa lang yan. Tan, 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 tan.
Mm. Dahil na bisang kimot.
Siyempre, sinasaktan mo.
Mm, sinisiksik mo yata sa butas lalo eh. Dagdag niya.
<laughs> Lang yan.
<laughs> Baka makagat ang ilong mo dyan. <laughs>
<laughs> Sabi mo dyan mo. Ah, luwang natin.
Yan. Paglabas niya, magugulo na tayo sa...
<laughs>
Magugulo tayo dyan. <laughs> Hindi yata yan eh.
Ah. Ulo yan, ulo yan, ulo yan, ulo na yan, lawa, lawa. <laughs> Huwag mo atake, huwag mo muna atake.
Yan, yan, yan.
Ayan, ayan. Hindi, teka, teka.
Mm.
Yung ano mo. <laughs>
Ay!
Aba, <laughs> bitawan mo.
Mm.
Bitawan mo.
<laughs>
Mahaba yung pagkaano mo eh. Ah, ah, bigyan mo, wait lang, pare.
Ba, ba, ba.
Saan ko ko?
<laughs> Yun, nadali ni Jerry Tuklaw.
Eh.
Oh, yun.
Yan, ah. Sana ng panibago. <laughs> Huwag kong pagpasing. <laughs> Dito tayo. Oh. Katsa. Oh, yan oh. Oh, ano nga pala si Jerry Tuklaw.
Yun, nakadali si Jerry Tuklaw. Yan, ganda ng thumbnail nyo.
Ah,
<laughs>
<laughs> ah. Ano,
Yan.
Oh, yan po, nangulapot. <laughs>
Napuluputan ng sawa si Jerry Tuklaw.
Ah, hmm. Hindi, ayusin mo yung awang mo pa. Hindi mo maano, bigla ang bitawan sa katsayan. Yan. Ang paglagay, ilatok mo muna yung katawan, tapos ipitin mo sa kanan mong, huwag mong bita, ano ya. Oh.
Yan, bidaw.
Hindi. <laughs>
<laughs>
Ganon. <laughs> Ayun, nakaisa na si nasa na si Jerry Tuklaw.
May mau!
Yan, maghanap pa tayo.
Ayan pa tayo. Sige. Dito.
Galing talaga sa mga sawa ni Jerry Tuklaw.
Dito.
Oh, antayo, ikaw nakakita.
Dito.
Yan, sa dati natin na pinakuha na ng cobra nun.
Dito lang to.
Kayang-kaya mo yan. Mayroon tinik ng ano yan, parang talong. Tatalis ng tinik.
Oh, come ka, come. Oh, hello. Laki, no?
Wow na.
Hello. Oh. Laki na. Oh, labas ko muna, ha. <laughs> Labas ah. <laughs> Tawa na mo yung. Punto yan. Teka, punto yan.
Malaki na.
Huwag mo sabihin malaki. Mali, malaki yan.
Malaki ba yan?
Oo.
Tignan mo, buntot pa lang isang kilo na.
Oo.
Ah!
Eh.
<laughs> Ay.
Eh. Teka. Ano ko ah?
Oo, huwag muna.
O yan.
Ah, sige.
Sige. Yun, dalawa na si Jerry Tuklaw. Wala na. Yes, doon tayo. Maswerte si Jerry Tuklaw dos ngayon sa ano ah, sawa. Kami.
Hmm, tulangin na.
<laughs> Yan.
Pataklain na naman. Hmm?
Okay.
Bulok.
Eh. Yan, huwag mo hayaan yan. Tawa mo ganyan. Hmm, nakagalaw din si Jerry Tuklaw.
Sa silong ko na lang yan, Jerry Tuklaw.
Hmm, puno pa ng pako. <laughs> Nalagtagan na naman. Oh.
Sinisigang.
Ayusin mo yung ano mo, ha. Paglagay. Hindi, wag mo ata, wag mong
<laughs>
bira. Yung po, nakadalawa na si Jerry Tuklaw.
Ano, bulok na.
So yan na, maghahanap pa tayo.
Ano pa tayo? Ito. Ito mga tropa, yung ahas. Yan. Video. Yan. Siya yan. Yan ang cobra. Okay. Yan, hindi masyadong, ano yan. Yan po. Hindi masyadong kalaki yan. Pero, labas ka na dito. Hindi na siya makapasok. Ah. Hirap dito. Isa. Labas ka na.
Di patal ng kasi.
Baka may kasama. Huwag ka magtako sa loob ng butas na ganyan. Ano ita naman yung melakya po. So yun.
Yung madugol-dugol yun.
Nalak pa yung ano natin. Pangit yung ano natin. So yan na. Huli natin. Para siya ng itlog. Ayun na, pakita yung pangit. Ayun.
Hmm, hindi kayo.
Eh, pindutin mo isa ano.
Ano rin.
Hmm.
Kaya, kaya maluto kaya
Oo, sige. Hindi. Yun, ano na yung kamandag, oh. Naisa na tayo. Kaya check pa natin, baka ano siya eh, barako siya eh. Eh, sana andito yung asawa niya.
Ano yun? <clears throat>
Pero hindi pa natin nakikita yung ano, yung pinagbalatan. Hindi pa natin nakita pero naki, nakuha na tayo. Ayan, wala pa si Crimson Cobra. Okay. Pero dandaanan na lang natin kahit nasira na yung asarol natin. Mano pa siya eh.